Guys, this is vlog. Bago ko po simulan ang vlog na ito guys, nais ko lang pong magpasalamat una sa lahat sa Panginoon at sa inyong mga guys, sa inyong mga guys na di kayo nagsawa na susuportahan ako. Kahit ganun pa man guys, <clears throat> maraming maraming salamat po sa inyo. Taos puso po akong nagpapasalamat na sinusuportahan nyo po ako. Guys, para to sa inyo guys, di lang to para sa akin. Gusto ko lang naman po na tumulong sa inyo. Yung tulong na po guys na binigay nyo sa akin, ibabalik ko rin po yan guys, lahat. At sana di kayo magsasawang suportahan ako. Kasi guys, yung pangarap ko lang talaga guys na maging isang sikat na vlogger someday guys. Sana marami, marami din ako matut- matutulungang tao na mga mahihirap katulad ko, nangangarap. Sana guys, kung may mga pangarap man kayo sa buhay guys, ituloy nyo lang guys. Huwag kayong, huwag kayong susuko kasi lahat naman siguro guys ng problema kaya natin lampasan. At meron naman tayong Diyos na hindi tayo pababayaan. At naging thankful pa ako guys na naging success, naging successful naman yung ito, yung career ko na magiging vlogger. So guys, sa ulit guys, lubos po akong nagpapasalamat sa inyo dahil andito, andito kayo, sumusuporta pa rin sa akin. At sana guys, marami kayong matut-, matutunang aral dito guys. Kasi ginawa ko tong vlog na to guys, hindi para sa akin guys, kundi para sa inyong lahat. Para sa inyong lahat to guys. Kaya sana hindi kayo magsawa na susuportahan ako. Guys, maraming marami pong salamat sa inyo guys. At sa seven hundred subscribers guys, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong na po yun sa akin. Eh guys, dito nagtatapos ang aking vlog. Sana mapanood nyo tong video na to guys. At I hope, I hope na ma-inspire din kayo. Ah, guys, I love you all. Mag-ingat kayo dyan palagi. Alam ko naman na, alam naman natin yung sitwasyon ngayon. Eh, pandemic tayo. Alam kong lahat tayo naghihirap. Ah, guys, kung may mga pangarap kayo, ituloy nyo lang. Huwag nyong, huwag nyo lang susukuan kasi di tayo pababayaan ng Diyos. So guys, sa ulit, maraming salamat po sa inyo. Dito na lang po nagtatapos ang aking vlog. I love you all guys. At sana susuportahan nyo po ako at huwag nyo po kalimutan i-like and share at subscribe na rin din po yung channel ko guys, Neil Vlogs guys. Maraming salamat guys sa ulit. Bye bye. I love you.